Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Gamit ang one hundred fifty thousand pesos na livelihood grant na ipinagkaloob ng O V P, nagkaroon na ng sariling bigasan ang mga kababaihan ng Barangay Calangay ng Santa Maria, Laguna. Ang unti-unting paglago ng kanilang pinasok na negosyo, alamin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Noong Marso, formal nang natanggap ng pinagtitibay na samahan ng kababaihan ng Barangay Calangay ng Santa Maria, Laguna ang one hundred fifty thousand pesos bilang livelihood grant mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Ang organisasyon ay kabilang sa mga naalalayan ng flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte na Magnegosyo Ta 'Day. Bigasan naman ang napiling negosyo ng mga kababaihan ng Barangay Calangay. Kwento ni Elisa Briones, ang pangulo ng organisasyon, isa ang kanilang lugar sa pinakamalayong barangay sa buong bayan ng Santa Maria sa probinsya ng Laguna, kung kaya't kinakailangan pang lumuwas ng bayan ang mga residente upang makabili ng bigas.
Napakalayo po namin sa bayan. Number one pong kailangan ng tao is bigas, lalo na aking mga member. Kaya bigasan po ang aming ipinasok na project proposal.
Saad pa nito, one hundred fifty na mga sako na bigas ang kanilang nabili gamit ang natanggap na livelihood grant mula sa O V P. Naubos ito at mas tumaas pa sa four hundred fifty na mga sako ng bigas ang kanilang naibenta sa loob lamang ng dalawang buwan.
Sa dalawang cycle po na fully paid na namin, kumita na po kami doon seven five po sa isang one hundred fifty sacks. Ay ngayon po may fifteen K na kami. Tapos pag naubos pa rin po namin to, seven five pa rin po madadagdag sa aming kita.
Nagpapautang din sila ng bigas sa kanilang mga miyembro. Sa ganitong paraan, siguradong may masasaing na bigas ang kanilang mga kabarangay.
Kung sino pong gusto. Tapos ang naging ano naman sir namin, ang bawat purok namin parang may pitong purok. So nag-assign-assign po kami para hindi masyadong mahirap mag-collect sa bawat isang member. Kaya, kasi medyo malaki po itong aming barangay eh.
Ikinatuwa naman ng organisasyon na kabilang sila sa mga napili ng O V P na maging bahagi ng Magnegosyo Ta 'Day program.
Ang masasabi ko sir, so yun nga, nasa dulo na kami ng Laguna, sulok na, kitang-kita niyo naman sir, as in sulok na sulok na. Talagang ang masasabi ko sir, eh, walang imposible. Ano po, na talagang kung hindi naman namin nagawa yung mga requirements, hindi rin naman siguro kami pagkakalooban. So natupad naman namin kung ano yung mga kailangan din namin. Kasi ang isang proyekto naman sir, hindi naman maibibigay kung ano ka sa mga requirements. Tsaka ayos naman sir ang samahan namin eh.
Narito naman ang mensahe ng kababaihan para sa tanggapan at para kay Inday Sara Duterte.
Ah, ang masasabi ko po kay Vice President Sara Duterte, sana po madami pa kayong matulungan na katulad namin na nasa dulo na, nasa sulok na ng Pilipinas ay naaabot ng inyong project. Nawa po ay madami pa kayong matulungan at maraming maraming salamat po at kami isa sa inyong napagkalooban ng inyong proyekto.
Mula po dito sa bayan ng Santa Maria, Laguna, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
M T D program, malaking tulong sa mga Pilipino ayon sa mga kababaihan ng Barangay Calangay ng Santa Maria, Laguna. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.